Hi guys! Good morning guys! At for today's vlog guys, for today's video guys, ay kasama ko ang aking Oli Kaiha. Wala siyang pasok guys. Pero ang problema, ang labo pa rin ng aming camera. Ito guys yung ano problem. Yan yung problem. Labo ng camera namin. Oh? Labo na, no? Ayun guys, at uh, tinatamad pa yung anak ko. Uh, tara, samahan niyo ako at ipapasyal ko muna kayo sa... Ay, by the way guys, bago tayo mamasyal, huwag niyo nga po palang kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, ang Kuya Tokits Vlog. At ipapasyal ko muna kayo sa tabing dagat. Tara, sama Tara, samahan niyo ako at pamamasyal muna ulit tayo sa dagat.
Oo, oh, oh, mag-vlog ka na naman.
Guys, look at the scenery here. At uh, ayan guys, ito ang uh, senaryo dito sa atin ngayon, sa amin ngayon. Ayan oh. Nakikita nyo guys. Oh. Ang ganda guys. Mamaya-maya tayo magla-live at uh, mag-diretso almusal tayo guys. Ayan guys, ang uh, scenery here dito sa dito sa Calero Beach. Ayan, may mga nangunguha ng ano doon, na mga kutkutin. Yung mga tinatawag na supsupin. Doon ay meron ding pangilan-ngilan na nangunguha. Ayan guys, ayan oh. Makulimlim, makulimlim ang panahon. Ayan guys, makulimlim ang panahon. Wala si Haring Araw. Hindi siya sumikat ngayon ang Haring Araw. Ayan. Makulimlim guys. Ayan, marami na siguro nakuhang shell yung mga yan. Titingnan natin kung sino yung mga yan. Ah, parang sino yung mga yan? Oh, ha? Sino ito? Ah, Tony pala to. Ayan, maraming uh, nangingisda. Ayan, may papatabada, may patabi ng isa. Sino yun? Si Alon yata yan. <coughs> Madami na. Wala si Haring Araw guys, hindi siya sumikat. Ang lambot ng lupa.
Ayan, marami nangunguha ng mga shell-shell. Ano yan, ini-, nilalaga lang nila tapos uh, pwede nang kainin. Mabilis lang, no? Pang-ulam na. Pang-ulam na yun guys. Ayan, tingnan natin si Kuya Tony. Mukhang marami nang nakuha si Kuya Tony, no? Dito sa amin guys, masipag ka lang manguha sa mga shell-shell, eh sure ball may pang-ulam ka na. Ayan. So itong area na to, may tubig to kapag ka high tide. Ayan. At dahil uh, low tide, ayan. Oh. Mukhang marami nang nakuha ang Kuya Tony. Ah. Tingnan natin, tara, tingnan natin. Ayan, mukhang marami na. Tara, tingnan natin. <clears throat>
Sabaw.
Sarap ng sabaw niyan eh.
Luya. Lalaka ko ng papaya.
Papaya, oh, pang tinola ang style, ano? Oo. <clears throat>
Punta ka na meeting sa araw.
Ha?
Punta ka meeting.
Oo.
Mayor.
Ah, sa nandiyan mga inay?
Sana dyan ka.
Oo.
Payout at may payout na dapat tres.
Ngayon twenty-three ang payout nyo?
Oo.
Kailan? Di sa Huwebes?
Miyerkules.
Ah, Miyerkules. Pasyal ko na kayo. At uh, yun, ang Kuya Tony ay marami nang nakuha na shell na pwede ng pang-ulam, no? Lalagyan daw niya yun ng luya yun at saka luya at saka papaya. So parang tinola yung style nun guys. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. At katulad ng sinabi ko sa inyo, don't forget to like, share, and subscribe kay Kuya Tokits Vlog. Maraming maraming salamat guys. Bye bye!